Hello guys, good morning. Magandang umaga. Sunday morning. Punta tayo sa simbahan. Naglalakad ng mahigit 30 minutos. Yan guys. Dito napakatahimik. Walang gaanong tao. Pero ang ganda ng panahon ngayon. Hindi siya malamig, hindi mainit. Tama lang. Sakto lang. Yan, mga ubas, ubasan. Walang bus dito pag Linggo. Kaya no choice kundi maglakad. Sobrang tahimik. Sobrang tahimik dito sa California. Walang ibang makita kundi puro ubas. <laughs> Vineyard. 15 minutes na tayo. 15 minutes na ako naglalakad. Medyo malayo-layo pa. Medyo malayo-layo pa ang lalakbayin. <laughs> Ganda. Ganda ng mga bulaklak dito. Samahan niyo ako guys na maglakad papuntang simbahan. Magandang exercise.
Walang mga taong naglalakad. Parang ako lang yata naglalakad dito sa daan. Doon pa yung ano, pupuntahan natin dun sa may lampas ng stoplight. Andun kasi yung ano, simbahan. Pero nasa ano pa, mga 20 minutes pa ang lalakarin natin bago makarating ng simbahan. Ayan, ang ganda ng view. Parang nasa Pilipinas lang. May mga bundok. Ang bibilis ng mga sasakyan dito magpatakbo. Nakakatakot. Kaya, sa gilid-gilid lang tayo. Mahirap na. Tabi-tabi lang ang vineyard dito. So, ayan guys. Medyo malayo-layo pa.